Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, at si General Pat ay agad-agad na tumalon ng mataas. At ganun din ang dalawa sa kasundaluhan ng lahing Barbarian. Sa pag-alis nila General Pat at ng dalawa sa mga kasundaluhan ng lahing Barbarian. Si General Brian ay nagsalita at sinabi, Haring Benj, sa tingin ko naman, hindi nasayang ang buhay ni General Miles. Dahil ngayon napagtagumpayan natin ang labanan na ito laban sa lahi ng mga elf. At nawasak natin ang kanilang kaharian. Sabi ni General Brian kay Pinunong Benj. Nang marinig ito ni Pinunong Benj, ito ay nagsalita at sinabi, sa totoo lang General Brian, parang hindi rin tayo nanalo ngayon sa naging paglusob natin sa lahi ng mga elf. Oo, nawasak nga natin ang kanilang kaharian. At napaslang ang libong kasundaluhan nila na naiwan sa kanilang imperyo. Ngunit ngayon ang kanilang hari na si Haring Ken at ang mga general nila ay wala dito. Hindi ko masasabi na nagtagumpay tayo laban sa lahi ng mga elf. Dahil namatayan tayo ng isang mahusay na general. Samantala ang lahi ng mga elf ang kanilang mga general na kahit isa ay wala tayong napaslang. At ang kanilang hari ay nanatili paring nabubuhay. Kaya para sa akin, ang labanan na nangyari sa ating lahi at sa lahi ng mga elf ay tayo ang natalo. Kahit na sila ay nalagasan ng libong kasundaluhan. Ngunit ang tunay natin pakay sa ating pagsalakay sa lahi ng mga elf ay paslangin ang kanilang hari at ubusin ang kanilang lahing elf. Kaya humihingi ako ng kapatawaran kay General Miles dahil tayo ay nabigo na maubos ang lahi ng mga elf at mabura sa mundong ito. Sabi ni Pinunong Bench sa mahinang tono. Nang marinig ito nila General Brian at General Kai. Si General Kai ay nagsalita at sinabi, tama si Haring Ken, sa labanan na nangyari ngayon gabi laban sa ating lahi at sa lahi ng mga elf.
Parang tayo pa ang natalo. Dahil nalagasan din tayo ng mga kasundaluhan natin. At ang isa natin na kapatid ay namatay. At sa mga oras na ito, ang libo-libong kasundaluhan pa ng lahing elf ay nabubuhay pa, na nasa iba't ibang lugar kasakasama ang kanilang mga general at ang kanilang hari na si Haring Ken. General Miles, patawarin mo din ako dahil nabigo ka namin na ubusin ang lahi ng mga elf. Sabi ni General Kai. Nang marinig ito ni General Brian, siya ay napabulong sa kanyang isip at sinabi, mukhang tama nga sila, General Kai at Pinunong Benj. Ang hari ng mga elf at ang kanilang mga general ay nananatili pa rin buhay sa mga oras na ito. Nakasakasama nila ang iba pang mga kasundaluhan nila na bumibilang pa sa libo-libong kasundaluhan. Kaya ang aming hangarin bago kami nagtungo dito ay hindi namin tuluyan nagawa. Kaya ang gabi na ito ay isang pagkabigo para sa aming lahat. Sabi ni General Brian sa kanyang sarili. At maya-maya si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, ngunit, umpisa pa lang ito, sa oras na magkaroon ulit ng labanan laban sa ating lahing barbarian at sa lahi ng mga elf. Siguraduhin ko na ang buong lahing elf ay mauubos na at ang kanilang hari ay akin na mapapaslang. Alam ko darating din ang araw na iyon sa madaling panahon. Sabi ni Pinunong Benj. At ito ay tumingin sa figure ni Yui na buhat-buhat ni General Brian na walang malay sa mga oras na ito. At si Pinunong Benj ay muling nagsalita at sinabi, dahil ang babaeng elf na buhat-buhat mo General Brian, ang magdadala sa atin ng kusa sa kanyang mga kalahi at sa kanilang hari sa ating imperyo. Kaya sa pagbalik natin sa ating imperyo at kaharian, dapat na paghandaan natin agad ang pagdating ng mga lahing elf at ng kanilang hari na si Ken sa ating nasasakupan. Hindi tayo pwedeng magpabaya. Maglalatag agad ako ng plano sa oras na makabalik tayo. At sila Brother Dax at Brother Chester ay kailangan ko din makausap para doon. At si Pinunong Benj ay lumingon sa lahat. Ngunit hindi niya nakita sila Dax at Chester. At si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, oo nga pala, nasaan na sila Brother Dax at Brother Chester? Bakit wala sila dito ngayon? Kanina lang ay kasama natin sila. Sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito nila General Kai, General Brian at ng mga kasundaluhan ng lahing Barbarian. Ang isa sa mga kasundaluhan ng lahing Barbarian ay nagsalita at sinabi, Haring Benj, sila Sect Master Dax at Sect Master Chester ay naiwan natin sa labas ng kaharian ng lahing elf. Sabi ng isa sa kasundaluhan ng lahing elf. Nang marinig ito ni Pinunong Benj, ito ay nagsalita at sinabi, bakit, bakit hindi agad sila sumunod? Bago pa matapos ang sasabihin ni Pinunong Benj, sila Dax at Chester ay natatanaw na nila General Brian at General Kai.
At si General Kai ay nagsalita at sinabi, Haring Benj, nandyan na sila Sect Master Chester at Sect Master Dax. Sabi ni General Kai, nang marinig ito ng mga kasundaluhan ng lahing Barbarian at ni Pinunong Benj. Sila ay agad-agad na tumingin sa kanilang likuran. Nakikita nila na naglalakad sila Dax at Chester patungo sa kanila. Samantala sila Dax at Chester. Si Dax ay malayo pa lang ay nakangiti na kay Pinunong Benj. At sa ilang minuto na paglalakad, sila Dax at Chester ay nakarating na sa lahat. At si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, Brother Dax, at Brother Chester, bakit ngayon lang kayo? Sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito nila Dax at Chester, si Dax ay nagsalita at sinabi, Patawad kami ba ang inaantay nyo kung bakit ngayon kayong lahat ay napatigil? Sabi ni Dax, nang marinig ito ni Pinunong Benj. Ito ay napakamot ng ulo at sinabi, Nako hindi Brother Dax, kaya kami huminto dahil si General Pat ay kinuha ang katawan ni General Miles upang ating maibalik sa ating imperyo at kaharian, kung saan siya dapat mailibing. At nag-alala lang ako nang malaman ko na hindi pala namin kayo kasama na maglakad at nakasabay na makarating dito. Akala ko kung ano na ang nangyari sa inyong dalawa. Sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito ni Dax, siya ay tumawa at sinabi, Ganon pala, kaya kayo ay napatigil ngayon dahil kinukuha pa ni General Pat ang katawan ni General Miles. Hahaha, hindi mo na kailangan pa mag-alala sa amin Brother Benj. Ang lahi ng mga elf ay hindi naman ganon kahirap makalaban. Tuldok. At sa dami na naming napagdaanan ni Brother Chester sa mundo na ito lalo na nung makatakas kami sa pagkakabilanggo sa kaharian ng lahing demon. Walang-wala pa ito sa aming naging karanasan. Kaya okay lang kami Brother Benj. Sabi ni Dax nang may pagyayabang. At si Chester ay nagsalita din at sinabi, Paumanhin kung napag-alala ka namin Brother Benj. Medyo nakaramdam lang kami ng pagod ngayon gabi. Kaya hindi kami agad na nakasunod sa inyo dahil nagpahinga lang kami ng ilang minuto kanina. Pero salamat sa pag-alala Brother Benj. Sabi ni Chester nang nakangiti. Nang marinig ni Pinunong Benj ang mga sinabi nila Dax at Chester, si Pinunong Benj ay ngumiti at sinabi, Tama ka Brother Dax, kung ating iisipin sa mga nagdaan na karanasan nyo ni Brother Chester nang magkasama ay walang-wala ang nangyari ngayon gabi na labanan. Kaya bilib na bilib ako sa inyong dalawa Brother Dax at Brother Chester. At nagpapasalamat ako na kasama namin kayong dalawa sa paglusob dito sa Imperyo at kaharian ng lahing elf. Dahil sa tulong niyong dalawa Brother Dax at Brother Chester, hindi kami gaanong nalagasan ng mga kasundaluhan. Kung wala kayo, baka madaming bilang ng aking mga kasundaluhan ang napaslang din ngayon gabi. Kaya salamat aking mga kapatid. Sabi ni Pinunong Benj. At maya-maya, sila General Pat at ang dalawa sa mga kasundaluhan ng lahing elf na kanyang kasakasama na kunin ang katawan ni General Miles at sa ulo nito.
Ay mabilis na lumundag pababa ng pader ng Imperyo. At sila General Pat ay nakarating na kung nasaan sila Dax, Chester, General Brian, General Kai, Pinunong Benj at ang mga kasundaluhan ng lahing Barbarian. Si General Pat ay nagsalita at sinabi, dala-dala na namin Haring Benj ang katawan at ulo ni General Miles. Ang katawan ni General Miles ay binalot nila General Pat ng mga kasuotan ng mga kasundaluhan ng lahing elf na mga napaslang. At ang ulo ni General Miles ay binalot din sa isang kasuotan ng lahing elf. At si General Pat ay tumingin kila General Brian, General Kai at Pinunong Benj. At si General Pat ay muling nagsalita at sinabi, nais niyo bang makita ang katawan ni General Miles at ang kanyang ulo? General Brian, General Kai at Haring Benj. Nang marinig ito nila Pinunong Benj. Si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, hindi na, tayo nang umalis dito at bumalik na tayo sa ating imperyo. Ang aking dalawang kapatid na sila Brother Dax at Brother Chester ay pagod na.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!